Royal. Isa.
Anong Royal?
Malaki.
Ah, malaki. 1.5?
Ang mga ibon na laki. Kakit na naman yung mama.
May bagalo kay kumakain pati yan mamaya. Aluton ka san.
Pwede na? Pag nagkakaon yan, okay man na yan? Di ba yung ngurog?
Baka mangagat eh. Kay sabihin san, giagaw sila.
Susaro na.
Ano talaga nila si Stay, baga?
Mm.
Kinagat ba ako kanina?
Nakagat ka naman?
Nakita ni Kakay. Abo baga, di ba kala abo ko kinagat, ayan o.
Ano daw ka?
Kinagat?
Tapos kinambras. Grabe ba nila, lubog-lubog ba sa kambras niya, tingnan o. Brutog.
Yay.
Ba, sabi mo ba ako, budyoy ako.
Ako nga dito ano oh, abo, buhian sa kamot ko kanina.
<laughs>
Pagdating kami ito. Mali kinagawa niya sa salit oh.
Ay, presko lang nito. Ano po? Ah, sige. Hindi daw, G.
Good morning. Candy daw. Tawan mo na, ano, yan.
Sige, at na. Wala, hindi na. <laughs>